Mahigit kumulang 1,000 mga residente na biktima ng Bagyong Odette noong 2021 sa Mandaue City, Cebu ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa National Housing Authority at kay Senator Imee Marcos. Ang detalye sa report ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
NHA General Manager, Mr. Joven.
Mainit ang naging pagtanggap ng LGU ng Mandaue City kay Senador Imee Marcos. Bumisita ang senadora sa lungsod para pasinayaan ang pamamahagi ng cash assistance sa mga naging biktima ng Bagyong Odette noong Disyembre 2021. Ito'y sa tulong na rin ng Emergency Housing Assistance Program ng National Housing Authority.
Kaya nga po, sa pakikipagtulungan po namin sa ating mahal na Senadora Imee Marcos, ang bawat pamilya ngayong araw ay makatatanggap ng 5,000 pesos mula sa aming Emergency Housing Assistance Program. Ang munting halagang ito ay handog namin sa inyo upang makatulong sa inyong pagbangon at makapag-umpisa muli para sa isang matiwasay na pamumuhay.
Alam natin napakatataas ng presyo. Ang presyo ng lahat, gasolina, imported tanan, wala tayong magawa, tapos ang pagkaon, ayan, problema pa rin. Kaya kahit hinay-hinay, inot-inot sa Ilocano, dahan-dahan ang bigay, sige na lang, di ba? Palakpakan na rin natin ang NHA.
Isa sa mga nakatanggap ng tulong pinansyal ay ang 88 anyos na si Nanay Rufina. Aniya, malaking tulong na ito sa kanyang ipinaayos na bahay.
Salamat jud ko dong. Oh, sir, kay wa jud ko'y kwarta. Wa ko'y pamahaw.
Imuhang balay perting gubaa pag Odette?
Oo, oy. Pero wa na nako patas isip, mubo na lang kay ako naman ang usa.
Nagmula sa mahigit 20 barangay sa lungsod ang mga napiling benepisyaryo na nawalan ng tirahan matapos ang pananalasa ng Bagyong Odette sa malaking bahagi ng Visayas noong Disyembre 2021. Matapos ang programa, namahagi din si Senador Imee Marcos ng Nutribun sa kabataan kasama ang mga lokal na opisyal ng LGU ng Mandaue City. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.